Hello mga katinderang ina! So for today's video, samahan niyo akong magluto ng breakfast budget meal.
Maaga pa lang is gising na ako mga five o'clock A M dahil sa yung anak ko is nagising at umiiyak.
Bumangon na ako ng mga five thirty A M para mag-prepare ng aking lulutuin.
Anyways, ang lulutuin ko ngayon is pansit bihon gisado and spaghetti.
Ang una kong lulutuin is pansit bihon gisado. So nagisa na ako ng sibuyas at bawang. Then, nilagyan ko ng paminta at asin. After that is, nilagay ko na yung pinakuluan kong baboy. Again is gisa-gisa. So, yan, hinahalo-halo ko hanggang sa maging golden brown ng ating baboy.
So, habang inaantay natin mag-golden brown yung baboy is nililinisan ko yung mga tilamsik ng mantika. So, after that is, lalagyan naman natin ng oyster sauce. So, yan, lagyan natin ng konting oyster sauce. So, tansya-tansya lang tayo sa paglalagay ng oyster sauce. And after that is, halu-haluin na natin yung baboy.
Then, lagyan natin ng konting paminta. Then, halo-halo. Then, next is, ilalagay natin yung Baguio beans. So, ilalagay na natin yung mga gulay niyan. O, yun, wala nga palang carrots ang aking pansit bihon gisado dahil sa hindi ata narinig ng tindero yung binanggit kong pakisama ang carrots. Dahil dyan ay green veggies lang ang available sa aking pansit bihon gisado. Anyways, nilagay ko na rin pala yung cabbage or repolyo. So ayan, konting halo lang. Then, iiwan ko lang saglit hanggang sa lumabas yung watery ng gulay. Habang inaantay kong maluto yung gulay is, nagpapakulo na ako ng tubig para sa susunod kong lulutuin. Ayan, unti-unti nang lumalambot ang ating gulay. Konting halo lang, then next is lalagyan naman natin ng mga pampalasa like asin, paminta, oyster sauce, and Knorr liquid seasoning. Baka naman Knorr. So after that is lalagyan naman natin ng konting tubig. So ayan, halo-halo lang hanggang sa maluto ng ating gulay. So papakuluan ko lang siya ng konti para
manuot ang linamnam ng mga pampalasa natin. So ayan, tapos nang lutuin ang ating gulay para sa pansit bihon gisado. So next naman nating lutuin is yung pansit bihon noodles. Inalin ko muna yung gulay dun sa kalderong isa para meron tayong paglutuan ulit. Or dito ulit tayo magluluto ng bihon noodles. Alang na natin yung kawali. Then, ilagay na natin or isalin na natin yung pork broth or chicken broth. Then, lagyan natin ng Knorr cubes. Then, next is paminta and toyo.
So, ayan, hayaan mo muna natin pakuluin. Then, hugasan nyo pala muna yung bihon noodles. Then, after that is, ilalagay na natin dun sa pinapakuluan natin. Anyway, sa paglalagay nga pala ng toyo is tansyahin nyo kung tama yung alat ng inyong niluluto. Pag nakikita nyo kumukulo na ang inyong sabaw ng pansit is halu-haluin nyo yung pansit para makover nyo or magpantay-pantay yung lasa ng inyong pansit. So, ayan, halu-haluin nyo lang kasi medyo buo pa siya, diba? Hanggang sa maghiwa-hiwalay na yung inyong pansit. So, ayan, naghiwa-hiwalay na ang mga pansit. So, next naman natin is ilalagay naman natin yung gulay na niluto natin nung una. So, imimix natin. So, magtitira tayo ng kote para meron tayong pan-topping sa ibabaw. So, para may design yung ating pansit bihon gisado. So, pagkalagay nyo ng gulay is halu-haluin nyo para lahat or lahat ng pansit is meron or mahalo yung gulay. After maluto ng pansit bihon gisado, next naman natin is yung spaghetti. So, nakapagpakulo na pala ako ng tubig kanina habang nagluluto ng pansit. So, ayan, sinalin ko na sa kaldero yung pinakulo kong tubig. Then, nilagyan ko ng asin, mantika, and paminta. Then, next is nilagay ko na yung pasta. So, half kilo lang yung niluto kong pansit and half kilo din ng spaghetti. So, dinagdagan ko nga pala ng tubig kasi mukhang konti lang yung tubig na nalagay ko nung una. So, yan, pag kumukulo na, is halu-haluin nyo nga pala yung pasta kasi nagdidikit-dikit dyan. So, para maiwasan natin magdikit-dikit yung pasta is haluin nyo mayat maya. So, yan, medyo mahirap maghalo kasi hindi pantay yung aking kaldero. Makuha nyo or ma-perfect nyo yung texture ng pagluto ng ating pasta is check nyo yung cooking time ng inyong brand ng pasta.
Bawasan nyo ng mga ilang minuto yung cooking time dun sa package ng inyong pasta. Para malaman nyo kung firm na is check nyo rin or pwede nyo pong tikman yung inyong pasta para malaman nyo kung firm na yung pasta.
After kong lutuin yung pasta is hinugasan ko siya sa running water para hindi siya ma-overcook. Kasi once kasi na hindi mo siya hinugasan ng malamig na tubig is meron, nandun pa rin yung init ng inyong pasta. So mag-overcook yung mga nasa ilalim na pasta. Anyways, magigisa na tayo ng ating sauce. So nagisa na tayo ng sibuyas at bawang. Nilagyan ko ng paminta at asin. Then, nilagay ko na yung bell pepper para lumabas yung lasa ng inyong bell pepper. Then, after that is, nilagay ko na yung ground beef. So, ayan, igigisa lang natin yung ground beef. Pag nag-brown na siya is, pwede na natin ilagay yung hotdog. So, igigisa lang natin yung hotdog para mag-fried or maluto yung hotdog para hindi siya hilaw.
So, mas masarap pagluto ang iyong mga karne. So, after magisa or maluto ng mga karne is lalagyan na natin ng spaghetti sauce. So, ang spaghetti sauce na gamit ko is Del Monte Spaghetti Sauce Filipino style. So, after ko malagay lahat ng spaghetti sauce is lalagyan ko na siya ng pampalasa. So, lalagyan ko ng one teaspoon of salt, one teaspoon of pepper, and two tablespoons of sugar. Dahil nga sa Pilipino tayo is mahilig tayo sa medyo matamis na spaghetti. So, pagkatapos nyan is papakuluin muna natin. After that is lalagyan naman natin ng keso. So, gagadgaran na natin ng keso ang ating spaghetti sauce para mas masarap or creamy ang ating spaghetti sauce. Pagkatapos nyan is papakuluan na lang natin ng konti para matunaw lang ang ating keso para maging creamy and cheesy ang ating spaghetti sauce. That's it mga katinderang ina. Thank you for watching. Please do like and share and follow for more videos. Bye!